So, what is up mga boss? May ginagawa na naman tayo rito na Honda Click 125 version 3 mga boss. Bale, ganito lang yung gagawin natin mga boss. So, nagreklamo sa atin ng customer. So, maingay yung motor niya. Pakinggan niyo mga boss, nag-ingay yung motor. Parang Apple Click. So, step by step, ganito yung gagawin natin mga boss. Bale, tatanggalin natin itong mga tornilyo na ito mga boss. Itong tornilyo rito. Screw. Tapos itong 10mm bolt nito mga boss. Para mabaklas natin yung cover ng cylinder head. So ito na nga pala mga boss. So, baklasin ko muna itong 10mm bolts na to mga boss. Bali, apat lang yan mga boss. Yan sa cover ng cylinder head. Cover. Stay tuned mga boss. Bali ito nga pala yung cover ng cylinder head cover. Ito tatanggalin na natin mga boss. Bali, ilagay niyo lang sa ilalim niya mga boss para madali niya ibalik. So ang gagawin na lang natin dito mga boss, ito-timing muna natin yung motor. Yung cams na kailangan umangat yung dalawang barbula. So kailangan naka-timing siya mga boss. So i-check natin mga boss. Ito nga pala yung gamit ko na feeler gauge. Ang sukat nga pala nito mga boss, 0.10 mm. Hindi lang makita sa video mga boss kasi medyo hindi maka-autofocus yung ating cellphone. Pero ang sukat niya ay 0.10 mm.
Hindi makita yung pang buhay.
So susukatin natin yan mga boss. Pati yung sa ilalim niyan, susukatin natin kung anong nakalagay dyan mga boss.
Zoom. Ayaw, bahala ka dyan.
So ito nga pala mga boss, oh, maluwag.
Maluwag.
Maluwag yung 0.10 mm natin mga boss. So kailangan i-adjust natin yan mga boss. So lumalabas siya ng parang mga 20. So kaya maingay siya.
20.
So maghanap tayo ng ibang sukat mga boss. Yung ilalim naman yung susukatin natin. Ito nga pala mga boss yung isang sukat ng feeler gauge. Bali ano yan 25. Susukatin natin kung pasok sa clearance yung 25. So maluwag mga boss, maluwag din siya sa 25. So i-adjust din natin tong ilalim. Gagawin natin yung standard na 20 mm. Ito na nga pala mga boss, luluwagan ko na lang to, yung ibabaw, yung intake, tapos yung exhaust. So sabay na lang natin yan i-adjust mga boss. Ilalagay natin sa standard size yung kung sakali. Ang ginagamit ko nga pala rito mga boss na sa feeler gauge, yung number niya. Ang ginagamit ko sa kanya 10, sa baba 20 mm. Ganun lang yung ina-adjust ko mga boss. So ito yung gamit ko mga boss, oh, 0.10 mm yan. So yan yung gagamitin natin sa ibabaw. So kailangan nga pala bago kayo mag-adjust mga boss, kailangan naka-timing nga pala yung motor para kung sakali hindi kayo magkamali sa pag-adjust.
Malabo na.
So ganito nga pala yung pag-adjust ko mga boss. Kung sakali ganito lang, papasabitan nyo lang ng konti yung feeler gauge. So kailangan may sumasabit siya ng konti. May clearance siya para kung sakali pasok na yon mga boss. Di naman kailangan na maigpit na maigpit sa feeler gauge, yung halos mahigpit na, hindi dapat ganon. So may pasabit lang ng konti. Parang ganyan mga boss, so may pasabit. So okay na yan mga boss, tapos higpitan na lang natin. So sa paghipit nga pala mga boss, huwag yung masyadong hipitan ng todo para kung sakali, hindi sila magsasabay kung sakaling maghigpit, magpapalit ulit kayo ng clearance. Hindi sasabay yung nut. So, ganun lang ang gagawin niya mga boss.
Parang ganyan mga boss, oh, may pasabit. So okay na yan mga boss. Tapos ang i-adjust na naman natin yung sa ilalim, yung sa exhaust side niya mga boss. Bali ang gagamitin nyo pala sa exhaust side, 0.20 mm. So maghahanap tayo rito sa feeler gauge ng 0.20 mm. Kung gusto niya pala magpagawa mga boss, nandito tayo sa Motor Trade, Sampaloc, Espanya, Lacson. Ito lang yung address natin mga boss kung sakaling hindi kayo maasikaso ng ibang motor shop. Kung sakaling loaded yung gawa nila mga boss, dito lang yung address natin. Higpitan na lang natin to mga boss. So daan-daan nyo lang yung paghigpit mga boss para kung sakali madali nyo rin matanggal siya kung sakaling mag-a-adjust uli kayo ng panibago. Ito po nga pala yung gamit ko mga boss, oh, 0.20 mm. So yan yung ginamit ko sa ilalim sa exhaust side niya. So ito na nga pala mga boss, i-testing na lang natin yung motor. Kung hindi na ito maingay. So yun lang yung nakita kong ano niya, pagkakamali ng motor na to, yung valve clearance.
Ito maingay ito, injector. Saka ito. Korean ito eh. Ito, sobrang ingay din to.
So chinek ko naman yung CVT niya, wala naman din yung ingay.
Kasi pag nilinis mo to doon sa ano,
So nandito lang talaga sa tuning ng valve clearance niya.
talagang umuugong din.
So ang ginawa ko lang dyan, in-adjust ko lang yung sa tamang adjustment.
Hindi naman ganun ka ano. Wala na yung sinara mo yan.
Ganun lang mga boss. So huwag niyo sanang kalimutan suportahan yung ating channel mga boss. Like and share na lang kung sakaling nagustuhan yung ating video mga boss. So pakinggan niyo mga boss yung ano natin, yung motor.